Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Crisanto Orcales, taga Bacayao, Guimba, Nueva Ecija. Ako po ang Board of Director ng Damayan. Sa mga membro ay huwag po kayong mag-aalala. Ginagawa po ng lahat na kayong mga membro ay huwag sanang mag-atubiling, ay huwag sana kayong umalis sa Damayan. At pinipilit po, kasama na yung mga tao sa taas, kung sino man yung maaaring tumulong sa atin para mabayaran yung mga hindi pa nabayaran. Kaya lang, maghihintay lang po kayo ng konti. At ako nga, bilang chairman of the board, talagang masama po loob ko kasi yung magulang kong 99 years old, hindi po nabayaran. Kaya ko naman ginagawa yung pagpupumilit ko na kausapin yung mga taong nakagastos ng pondo para mabayaran ng konti kahit ilan lang. Kaya kayong mga membro, huwag po sana kayong mawalan ng pag-asa. Kasama na dito yung panalangin para mabayaran tayo, marami naman tutulong sa atin. Ito, pinipilit po namin lahat ng mga direktor, kinakausap na po ng Radyo Natin Guimba, pati yung Pangulo, pati si Ritis, para mapag-usapan muli yung mga dapat pag-usapan para mabuo. Kaya huwag po kayong mag-aalala. Gagawin po namin ang lahat ng makakaya namin. Kaya kami hindi nawawalan ng pag-asa, andyan ang Panginoon ng Diyos na tutulong sa atin. Sana pakinggan tayo ng Panginoon Diyos nang sa ganun ay mabuong muli ito para mabayaran yung dapat bayaran. Marami pong salamat.